Napapaiyak na lang guys si Kuya Raul ngayon sa kanyang sitwasyon dahil sa kanyang sakit na bato sa kidney at sa kanyang prostate enlargement. So yun guys, ito ngayon kay kalagayan ni Kuya Raul. Dadalhin namin siya sa hospital. Kasi nanginginig siya eh.
Sige po.
May sasakyan naman kami dali. Ano na lang.
Ako na lang po sa ano ba?
Kaso madulas. Wala bang ibang way pa palabas?
Madulas, dulas na yan dyan yan. Nadulas na yan dyan eh. Sabi ko.
Sige, sige, sige.
Tara, mukha na sumunod ka na lang.
Mo to.
Galing mo, Kuya Raul. Dito muna kayo ha.
Oo, sige.
Sarado mo na pinto.
Eh, nanginginig eh. Kasi ako na ambulansya. Dito kaya. Dadalhin na lang to, ano? Para may doktor lang sila eh. Oh, andito na yung ambulansya. Ha?
Ay, dapat sila sa.
Saan daw dadalhin yung... I-update ka na lang, pisan.
So ngayon guys, dadalhin namin si Kuya Raul sa hospital kasi medyo ano eh, hindi na masama, ay hindi na maganda yung pakiramdam niya.
I-update ka, sabihin ko.
Kanina sobrang nanginginig siya eh.
Sino ba kausapin mo na
Nalalamig. Dahil siguro sa taas ng mga usage ng kanyang gamot sa kanyang bato sa kidney. At sa antibiotic. Oh, so dyan may isang sasakyan naman dyan eh.
Yara, sama niyo ha.
Ah.
Doon ka na, sa sasakyan doon lang kayo doon.
Kaya lang nanginginig yata. Baka hindi na kanya yung gamot o ano. Kasi parang 3 araw na na hindi gamot eh.
Kaya, kaya?
Ito, kausapin ka rin eh, ano?
Teka, ikaw na naman.
Hello, boss. Ayun guys, dyan na si Love, si Kuya Raul. Aling Gara, dito lang kami sa labas ng ano, emergency room. Bale, hintayin ka lang namin dito sa labas kasi isang kamag-anak lang din daw naman pwede pumasok. Ayun guys, gusto ko lang sabihin sa inyo na kahapon hindi tinanggap si Kuya Raul sa unang hospital na pinuntahan namin kasi nga puno. Sa ngayon guys, sa Quezon City si Kuya Raul nagpapagaling. Hindi tulad kahapon guys na grabe yung nginig niya, buong katawan niya nanginginig sa lamig at saka namumutla na siya kaya nag-worry na kami sa kalagayan niya. So siguro yung problema na lang ni Kuya Raul, yung pambayad sa kanyang mga hospital bills. Kasi nga, eto guys, makikita nyo naman ka video call ko si Kuya Raul. Sinabi niya sa akin na nasa private hospital siya ngayon sa Quezon City. 2,500 daw yung babayaran niya every 24 hours sa kanyang hospital. Sa room pa lang yon, wala pa sigurong gamot niya. So sa ngayon guys, yung sitwasyon ni Kuya Raul, hinihintay niya lang yung CT scan niya. Siguro yung result kung ano yung maganda na gawin sa kanya o ooperahan siya sa kidney o kung madala naman sa gamot. Siguro guys, yung Maganda talaga siguro maoperahan si Kuya Raul, makuha yung kanyang bato sa kidney. Siguro inaalala niya yung gastos. Kaya sabi niya kanina, tol, nag-video call kami. Ito nga, wala kasing audio lang yung video call namin. Pero sinabi niya kanina, tol, kung kaya naman ng gamot, gamot na lang kasi yung pera ko lang dito, ano lang eh, yung puhunan niya lang daw guys sa longganisa. Kaya sa mga gustong tumulong guys kay Kuya Raul, nakita niyo naman siguro yung GCash dyan sa screen. Ayan, pangalan niya po yan, tsaka sa kanyang GCash number po yan, automatic po mag-send. Yung isi-send niyo po na tulong kay Kuya Raul, malaking bagay po guys. Kasi alam niyo naman, yung sitwasyon ng Kuya Raul ngayon, sobrang hirap ng kanyang buhay. Ayan nga, napapaiyak na lang si Kuya Raul sa kanyang sitwasyon ngayon. Kasi wala eh, sobrang hirap talaga kasi siya lang yung naghahanap buhay sa kanyang pamilya. Kaya kami, Kuya Raul, yung panalangin lang namin, yung tanging maitulong namin sa inyo. Siguro kung may konti kami, Kuya Raul, mag-send naman kami sa iyo. Alam mo naman yan, na dito kami ng mga kaibigan mo. Susuportahan ka namin hanggang sa gumaling ka, Kuya Raul. Pag-pray namin na mas mapadali yung paggaling mo, Kuya Raul.